Ito na, ito na, ito na. Napakaswerte ng tiktropa natin mag-uwi nitong ating Happy Ayuda Package na naglalaman ng one sack of rice, grocery items at set of cookware.
Yes, ang swerte ng kukuha niyan talaga dahil may lutuan na, may lulutuin ka pa, 'di ba?
Oy. Oo. Ha. Of course, kumpleto, kumpleto.
All in one, oo. Tapos pag ginakpat ka pa, may pera pang kasama.
Kumpleto, kumpleto. At pwede pa dumoble ang perang yan.
Nako, napakaswerte mo.
Oy! Players, based on market price, sa tingin nyo, magkano ang pinagsamang presyo ng one sack of rice, grocery items at set of cookware?
Magkano kaya?
Para tulungan kayo sumagot, tanungin natin ang ating Budol Budol Gang!
Budol, Budol Gang!
Okay, so para sa akin, ang presyong yan, mga five thousand nine hundred.
five thousand!
five thousand nine hundred. Okay. Boss Toyo!
Josh, sa tingin mo kaya?
Overall, hula ko dyan siguro mga mga three thousand five hundred pesos.
three five.
three thousand five hundred.
Ay! No.
Ikaw naman, Josh, sa tingin mo, Josh.
Josh, ikaw, Josh.
Hindi ako para sa akin ako kasi syempre I live alone. So nag-grocery na ako ng mga ganyan.
Oh.
Ilang kilo ba yung bigas na yan?
Ah,
Parang
ninety-four.
twenty-five, twenty-five, twenty-five.
twenty-five kilos. Nako para sa akin.
twenty-five thousand. Charot.
Hindi, may, may coupon ako eh. So siguro mga six two.
Alright, six
Six.
six thousand two hundred
two.
Two.
pesos. Oo.
Okay, thank you very much sa ating Budol Budol Gang. Players, tandaan kung sino ang pinakamalapit o eksaktong hula, siya ang mag-uuwi ng ating Budol Find of the Day at pasok na agad sa jackpot round.
Budol Find of the Day!
Ingat lang, hindi kayo dapat lumampas sa hula. Kahit malapit ang hula nyo, pag ito'y lampas, talo na kayo.
Tama. Okay.
Hintayin ang aming signal bago kayo magsulat at once natapos na kayo, itaas ang kamay at iharap ang presyo sa presyo board. Ibig sabihin, final answer na.
Yes, kaya naman players, meron lang kayong sampung segundo para manghula. Good luck! Eto na, get ready, Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na! ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Eto na mga tiktropa, excited na ba kayo malaman kung sino ang maglalaro sa jackpot round? Eto, si ate naglagay siya ng six thousand two hundred pesos.
six thousand two hundred pesos. You know.
Wow! Eto naman, si ate naglagay siya ng five thousand three hundred pesos.
five thousand three hundred pesos.
Wow! Eto naman si ate naglagay siya ng four thousand five hundred pesos.
four thousand five hundred pesos.
Wow! Kuya Kim, ano? Meron ba nakalamang-lamang?
Meron. Sino kaya mag-uwi ng special Budol Find at maglalaro sa jackpot round? Silipin na natin ang tamang sagot. Presyo reveal.
Presyo reveal!
Ang tamang presyo, six thousand eight hundred fifty pesos.
Ay!
Mika, congratulations!
Oh!
Ikaw ang pinakamalapit na hula.
Go, Mika!
Hula ko yan! Hula ko yan!
Eto, grabe! Mika! Ang swerte-swerte mo. Ano ba? Masaya ka ba?
Yes po, sobrang saya.
Mika, sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money na nandito sa ating Budol booth.
Tama.
Meron tayong double money at meron tayong Budol money.
Yun. Wag yun.
Para madoble ang premyo mo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money kesa sa Budol money.
Tama. Wag yun.
Kapag nagawa mo yan, Mauuwi mo rin ang cash equivalent ng ating special Budol Find na nagkakahalaga ng six thousand eight hundred fifty pesos.
six thousand eight hundred fifty centavos. Wow, kaya naman Mika, ipupuwesto na kita.
Wow.
At kung ako sa'yo, ipasok mo na ang dalawa mong kamay dyan. At halu-haluin mo na dahil konti lang yung segundo meron ka.
Okay, Mika, you have five seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na!
Four, three, two, one.
Four, two, one. Up, Mika! Tama na. Hugutin mo na yan. At magbilangan na tayo.
Okay, Mika, eto na.
Whew!
Swerte kaya ang banks ni Mika. Malalaman natin.
Swerte yan.
Kinakailangan po mas marami po ang double money kaysa sa budol money. Ang pinakaunang nakuha natin ay double money.
Double money! Wow!
Ngunit ang pangalawa ay budol money.
Oh!
Ang susunod ay budol money. At ang susunod ay double money.
Oh! Oh! Wow!
Double money. Teka muna, teka. May nahulog, nahulog. May nahulog. Isa pa. Uy, nahulog. Double money ba?
Wow!
Panalo, double money. Mas maraming double money.
Woo!
Mas maraming double money. Congratulations! Ibig sabihin, madodoble ang iyong premyo.
Congratulations!
May special budol fight ka na. May cash prize ka ba?
Dahil dito sa Double O Budol, doble, doble pa premyo!